Ayan, magandang gabi sa atin lahat. Narito tayo muli upang gumawa ng reaction video dito sa lungsod ng Maynila, especially sa KONSEHO NG MAYNILA. Ayan, kung titignan natin sa picture, ayan, so nag-file na nga ng reklamo itong mga kasamahan ni Yorme na mga konsehal dahil nga sa isinagawang, kumbaga, ano to eh, rigodon sa KONSEHO NG MAYNILA kasi tinanggalan sila ng chairmanship. Nagkaroon kasi ng illegal session ang KONSEHO NG MAYNILA, hindi sila sinama. Ayan, itong mga konsehal na itong nakikita natin, hindi sila sinama. So ngayon, nag-file sila ng case sa husgado. Ayan, so pakinggan natin tong interview sa kanila ng TV5. Ayan, so umpisa na natin.
Ating gustong iapela o ireklamo po sa korte?
Unang-una po, kaya ho namin ginagawa ito sapagkat nag-ugat po ang usapin na ito noong July 23, 2024 session ng City Council. Nagkaroon po sila ng session na hindi ipinapaalam sa aming grupo dito, kaya ho kinukonsidera namin itong secret session. At sa ilalim po ng aming internal rules, dapat kapag nagkakaroon ng session, dapat lahat ng miyembro ng City Council inaabisuhan. Pero ang ginawa po nila, noong July 23, bumabagyo, walang pasok, dineklara ng Malacanang, dineklara ng City of Manila, pero nagsagawa pa rin na sila ng sesyon na hindi po pinapaalam sa aming 17.
Ayan, kung mapapansin natin dito sa interview, ang naging problema kasi talaga rito ay hindi sila sinabihan ng presiding officer, which is si Vice Mayor Yul Servo Nieto. Ayan, kung titignan kasi natin, hindi mo pwedeng i-disregard itong halal ng bayan, itong mga konsehal na to. Kasi malaki ang naging parte nila sa pagbabago ng Maynila ng mga previous administration, lalo-lalo na sa panahon ni Yorme. Sila rin ang nakatulong sa taong bayan. 'Di ba? Kaya nga ibinoto ng taong bayan yan eh. Para tulungan ang taong bayan tapos i-disregard nyo lang. Magkakaroon kayo ng session, hindi nyo sila i-invite.
While in recess.
Okay po. How did you learn na may ganong session po? And ano daw ba, anong pakay nung secret session na yun?
Yun nga po, nagulat po kaming lahat sapagkat nakita po namin sa aming mga cellphone na nagkakaroon ng session, naka-live po. Kaya ho, nagtanungan kami, oh, na-inform ba kayo? Eh, lahat to sumagot ng hindi. Eh, sabi namin, ba't ba na nagkaroon ng session? Unang-una, nung huling session natin, nagdeklara ng recess at mag-resume kami ng July 30. Pero July 23 pa lang, nakita namin sa live na nagkakaroon ng session. Kaya ho, yun ang aming pinoprotesta sa ginawa nila.
Since when po naka-recess?
Hanggang July 30 po. Ang aming huling session, July 9, at sa aming record, July 30 mag-resume.
July.
30 po. Sino pong nagpatawag nung session na yun?
Eh, kung yun po'y special session, dapat ang aming mayora. Pero malinaw na hindi naman special session, ni-resume lang nila at siyempre ang magpapatawag po niyan, we assume, yung presiding officer, yung vice mayor.
Okay po. Ano po yung mga tinalakay?
Yun nga, eh kung ang tinalakay po ay tungkol sa usaping bagyo nung araw na yon, eh, baka pwede pa kami maniwala. Pero ang una pong nakalagay sa record, nasa minutes po yan, ang unang tinalakay, because of the political events happening right now, we move for the declaration of all the seats vacant. Ibig sabihin, pinapadeklarang bakante lahat ng mga komite
So, napaka-unprofessional nung kampo ni Mayora talaga. Yung kampo niya nila Vice Mayor, napaka-unprofessional. Dapat sinabihan nyo sila o kinausap nyo sila ng maayos. Kung tatanggalan nyo sila ng chairmanship, dapat kinausap nyo sila na o ganito kasi ang sitwasyon natin ngayon, ganto ganyan, eh ganto ganyan, dito kayo nakapanig sa kabila. 'Di ba? O, yun, matuturing pa na professional kayo. Hindi pwede yung magtatanggal na lang kayo basta-basta. 'Di ba? Wala sa inyo ang kapangyarihan, nasa taong bayan. O ngayon, sagutin nyo yan sa taong bayan. 'Di ba? Lantad na lantad yung ginawa nyo, nakakahiya kayo. 'Di ba? Nambabarako kayo sa City Hall porket hindi nyo nakapartido yung tao. Sino ba tumulong sa inyo para mahalal ng bayan? 'Di ba si Yorme din?
ng konseho. Kaya lumalabas, eh parang merong color of politics dito. So hindi po urgent, hindi po agad-agad na dapat na nagsasagawa ng ganon. Kaya ho, maling-mali po yung ginawa nila.
Okay. Meron po kayong proof or parang ano kung sino yung mga umattend doon? Kasama ba si Mayor nung session? Or hanggang kay Vice Mayor lang ba ang attendance?
Dahil City Council po ito, hindi po kasama si Mayor dito. So ito po yung usapin ng mga miyembro ng legislative body ng City Council. So si Presiding Officer Vice Mayor Yul Servo at yung kanyang mga kasamahan po sa naumani po sa mayorya.
Ilan po yun? Kung majority sila, ilan po sila?
Nasa live. Kita sa live.
20 po sila doon.
20. A total of how many councilors po kayo?
38 po.
38 po. Ilan po kayong hindi naka-attend nun?
Actually, 17 po, meron po kaming kasamahan na naka-attend doon dahil tinawagan siya. Pero after niyang malaman na mali iyon, sumama po siya sa amin.
Konsi, nabanggit yung political events before that. Ano po ba yun? Ano nangyari?
Well, siguro kinukonsidera po nila na nalaman nila na kami po ay sumama kay Yorme Isko Moreno. Yun po siguro ang kanilang tinutukoy kung kaya't kinukonsidera po nilang ito'y isang political turn of political events. Kaya nais nilang ihiwalay na kami Sa kanilang hanay sapagkat nabalitaan nilang kami sumama kay Yorme Isko Moreno.
Okay po. Ano pong nangyari sa mga committee chairmanships nyo ngayon?
Eh, ayon po dun sa kanila at sa nangyari sa amin, tinanggal po kami. Ako, tinanggal bilang Assistant Majority Floor Leader at bilang Chairman ng Games and Amusement, at itong mga kasamahan ko, lahat po sila tinanggal din sa mga committee nila.
Okay.
Na naging dahilan para mawalan po ng trabaho yung mga taong nagtatrabaho sa mga committee namin ngayon.
Bali, itong pangyayaring to, ang lumalabas talaga, puwersahan. Puwersahang tinanggal sa mga karapatan nila sa komite. Itong mga konsehal na to. Sila Konsehal JTB, Konsehal Hison, Konsehal Ibay, Konsehal Awisia, at yung iba pa. Na hindi makatarungan talaga, kaya humantong sila sa gantong sitwasyon. Nag-file na sila ng case sa husgado para dinggin to ng korte. Dahil nga, illegal to eh. Pero mo halal ng bayan, tatanggalan mo ng posisyon basta-basta. 'Di ba? May rules kayo dyan eh. Bakit hindi nyo sinunod yung rules nyo? Kayo mismo ang lumabag sa rules nyo dyan sa konseho. 'Di ba? Saka dapat, kapag magse-session kayo, dapat lahat nandiyan. Kumpleto. Kung sinabihan nyo sila at di pumunta, problema na nila yon. Sila ang magkakaproblema, hindi kayo. Pero anong nangyari? Binarako nyo talaga. Talagang tinanggalan nyo ng karapatan tong mga konsehal na hinalal ng bayan.
Nabanggit nyo, Assistant Majority Floor Leader kayo eh. Hindi ba ano, parang imperative na dapat alam nyo rin kung may session o wala?
Oo nga ho, eh, biruin nyo, Assistant Majority Floor Leader ako. Eh, ni text, ni tawag, wala. Pero sila, meron, may tawagan sila. Oh, eh, talagang kitang-kita ho na they are in bad faith sa sinagawa nilang yon. At yung unang-unang topic, they move for the reorganization. Eh, tingin ko, we need not, hindi natin kailangan ng lawyer para basahin yung naganap na yon.
May mga isang buwan na rin po kasi since nangyari yung secret session, no? Did you try to ask the concerned councilors?
Actually, tuwing session po, yun po nagiging topic namin, paikot-ikot. Kaya ho kami inaakusahang parang sirang plaka na.
Redundant. Redundant.
Redundant na, paulit-ulit namin kine-question sapagkat lahat po ng proceedings, lahat ng session na mangyayari, eh, magiging questionable sapagkat bilang minority sa ngayon, dapat po kami lahat naaabisuhan sa mga magaganap na mga committee hearings at lahat ng referral na yun dapat po sa amin. At kailangan magkaroon ng representasyon yung tunay na dominant minority group.
Oh, kita mo na, bandang huli hindi nyo pa pala sila ini-inform sa mga session. Hanggang ngayon, simula July 23. Hindi nyo sila ini-inform sa mga nagaganap o sa mga pagpapasa ng batas. Hindi nyo sila ini-include. 'Di ba? Ganyan ka-disrespectful yung ginagawa nyo sa mga konsehal na sumama kay Yorme. Dapat hindi nyo ginaganyan eh. Dapat, walang personalan dito kasi taong bayan ang usapan rito eh. Para sa bayan.
Kayo ang namumulitika talaga eh. 'Di ba?
Sorry, so sir, formally, minority bloc na po kayo ngayon?
Yes, technically, legally, dapat kami po.
Minority.
Kasi under our internal rules, ang eleksyon at pagpili ng mga minority officers ay manggagaling lamang sa mga miyembro ng minority. Kami lang ho at kami lang ho dapat mamili.
Pero nag-organize sila.
Apo, clarify ko lang po, basta lahat po ng councilor dito ngayon, wala pong klarong committee chairmanships kayo ngayon.
Wala po.
So, councilor lang po kayo ngayon.
Councilor lang po kami.
Even yung minority leadership, hindi pa klaro.
Wala po.
You're just assuming.
Wala po. They considered us all as independent daw.
Ang minority floor leader yung
Even minority. Who's the minority leader?
Ang minority floor leader ay yung pong kapatid ng ating mayorya.
kapatid.
At the same time, siya rin po yung chair.
Kapatid ni Vice Mayor po?
No, ni Mayor. Kapatid ni Mayor po.
Ah, okay.
At the same time, siya rin po ang chairman ng Committee on Appropriation.
Isa pa. And Ways and Means.
Okay. So, may mga critical na committees po yun.
Eh, dapat po kapag siguro lahat ng legislative body, hindi lang sa Pilipinas, kapag ikaw ang na-assign na chairman ng Committee on Appropriation, it should come from the majority group, hindi sa minority. So parang awkward na ikaw ang minority, ikaw ang chairman ng appropriation. Parang hindi yata tama.
Antindi, dalawa-dalawa yung hawak na ano, na pwesto sa konseho. Talagang ipinagdamot sa 17 konsehal na to ni Yorme. Antindi, Mayora, ano nang nangyayari? Anong ginagawa ng mga tauhan mo? Bakit ganyan kayo? Diba? Ang laki-laki ng tinulong sa inyo ni Yorme. Tandaan nyo, ang nag-upo sa inyo dyan, si Yorme. Kundi dahil kay Yorme Isko Moreno, wala kayo dyan. Diba? Mayora, diba? Kundi dahil kay Yorme Isko, wala ka dyan. Eh, hindi ka naman talaga mananalo sa totoo lang eh. Kung hindi lang bukang bibig, oh, si Mayora, siya ang hahalili sa akin, ipagpapatuloy niya yung mga proyektong nasimulan natin dito sa Maynila, ah. Yun lagi ang bukang bibig eh, kaso naipagpatuloy ba? 'Di ba? Naipagpatuloy ba? Halos wala nga nakitang proyekto mo, Mayora eh. 'Di ba? Tapos eto pang mga konsehal, titirahin nyo ngayon. Nagtatrabaho ng maayos para sa taong bayan. Di naman kayo pinupolitika ng mga yan eh. Hindi porket sumama sila kay Yorme, titiryahin na nila kayo. Hindi ganun yun kasi si Yorme ayaw ng away sa politiko. 'Di ba? Hanggat maaari nga, pinagsama-sama niya lahat eh. O Atienza, kalaban niya noon, kinuha niya. O Bagatsing, kalaban niya noon, kinuha niya. O, 'di ba? Pinagsama-sama niya yan lahat kasi hindi mabubuo ang Maynila kung may awayan. Hindi gaganda ang Maynila kung may awayan. Hindi mapupokusan ng proyekto kung hinahadlangan sa konseho. Kaya nga niya pinag-isa-isa yan, pinag-merge niya eh. Tama na awayan, tulungan natin umahon ng Maynila. O kita mo ano nangyari, ang ganda ng kinalabasan, di ba, nung panahon ni Yorme? Ang ganda ng Maynila, eh ngayon, yung panahon mo, Mayora, ano nangyari?
Nandito po ba yung dating chairman ng budget?
Ng, siya na rin po dati pa.
Siya rin po. Siya na rin po.
Pati Ways and Means siya na rin po dati. So, nadagdag yung minority.
Siya po ang Ways and Means.
Ako po yung chairman ng Committee on Ways and Means.
Ah, okay po.
Tinanggal po sa kanya, ibinigay din po dun sa aming minority floor leader.
So, ang nabigay po kay Consi Lacuna ay yung minority leadership at saka yung sa Ways and Means po.
Chairman Appropriation and Ways and Means.
Pero the appropriations dati pa po nasa kanya.
Siya rin po.
Okay po. Ano po ang ating magiging parang recourse for this to resolve this legality or question natin?
Prayer.
Kaya po kami nagsasama-sama ngayon sapagkat wala na po kami matakbuhan dito. Hindi na po kami pinakikinggan sa loob ng konseho at they are always using the numbers. Na sila raw ang mas maraming numero, kaya parang we are helpless. Kaya ho, tingin namin the proper forum would be the regular courts para maresolbuhan na once and for all yung aming hinaing na kung totoo bang tama at merong basihan yung kanilang ginawang secret session na yun.
And sangayon ako dito sa naging hakbang ng kampo ni Konsehal JTB kasi mas maganda talaga mapag-usapan to sa korte kaysa dyan sa KONSEHO ng MAYNILA. Dahil dyan sa KONSEHO ng MAYNILA, hindi talaga sila pakikinggan kasi nga kagaya ng sabi ni Konsehal JTB, hindi sila pinakikinggan dahil ang kinakatwiran nitong kabilang kampo sa kampo ni Mayora, mas lamang raw sila sa numero. So majority talaga yon at hawak pa nila lahat ng pwesto sa KONSEHO ng MAYNILA. Kaya ngayon, ang naging hakbang nila ay magpa-file sila ng case. 'Di ba? Mas maganda to para mapag-usapan talaga ng mabuti to kung legal ba yung mga basehan na ginawa ng kampo ni Mayora sa illegal session o secret session na tinutukoy nangyari noong July 23.
Okay po. Paano po? Ano po yung kasong ipa-file natin? Ano yung gusto nating maging tugon ng korte? Ano ba yung gusto nating sagutin ng korte?
Gusto po sana namin na agaran magkaroon ng TRO o Temporary Restraining Order na sabihan na itigil muna ang sinasagawang sesyon until such time na maresolba, no? Kung tama ba o mali yung ginawa nilang session na yon. And we are praying for the nullification of that secret session based dun sa sinasabi naming illegal ito sapagkat walang due process at wala pong notice na natanggap itong aming grupo.
Okay po. Follow up lang po, itanong ko lang po. Sabi niyo kanina yung sa TRO you want na ipatigil yung session. What do you mean? As in yung regular session po natin? Pwede po ba yun? Hindi po ba yun disservice sa mga Manileño?
I-explain po ni Atty. David.
Okay po.
Sir, name na lang po.
Councilor JB Hizon po. Yes po. Kaya po kailangan ng TRO dito kasi po kada nagsesession po tayo, nagre-refer po tayo ng mga batas na tatalakayin ng lungsod at itong mga batas na to bababa po to sa committee. Ang committee po, ang system natin para may check and balances, may tamang representative po dyan ng majority tsaka minority para napapag-usapan talaga ng dalawang panig kung ano ba yung lalabas dito. Sa current na setup po ngayon kasi, kami po ay hindi na-recognize bilang minority.
Kami po ay nare-recognize bilang independent. So kami po, hindi kami naiimbitahan sa ating mga committee hearing. So ang nangyayari po ngayon, ang naghi-hearing lang po pagka committee hearing is yung majority, which is sila, and yung minority po na for all intents and purposes, sila rin po ang composition.
Sila rin.
So hindi po nangyayari ang tunay na checks and balances na sinigurado po sa atin ng ating konstitusyon. Kaya habang nagpapatuloy po ang session, hindi po nasisigurado na ang mga lumulusot po na ordinansa sa lungsod ng Maynila ay dumaan sa tamang proseso at balang araw baka masubject po ito to question dahil nga po sa mga anomalya na bumabalot po sa ating City Council. Kaya minamarapat po namin na siguro po mas maganda magkaroon po tayo ng TRO nang sa ganun po, hindi po ma-subject into question kung ano man pong mga ordinansa ang lumulusot po sa KONSEHO ng LUNGSOD NG MAYNILA.
Naka-specify po ba dun sa petition natin how long yung TRO lang? Kasi hindi ba yun will it not put in limbo yung mismong ginagawa po ng council para sa mga Manileño? I understand naman yung kung saan kayo nanggagaling, pero meron bang time frame lang tayo or a certain period na hinihingi sa korte?
Opo. Well, then that will be the prerogative po kung sino po yung judge na maghahawak. But we impressed in our petition kung gaano po kaimportante itong aming pong sinusumite sa kanila. At kailangan din po natin intindihin na dapat po lahat po ng ordinansa na lumulusot po sa lungsod ng Maynila ay dumaan po sa tamang proseso. Hindi rin naman po siguro maganda kung hinayaan po natin ito at yung mga ordinansa po na pinapasa ng lungsod ng konseho ay parang nare-railroad po kumbaga. Kasi nga po, hindi nare-representa ng tama ang will po ng aming mga botante po kasi lahat din naman po kami dito elected. So it follows that we also have the will of those people who voted for us. And it is a great disservice for them if their wills are not represented po in the City Council dahil hindi nga po kami binibigyan ng notice po. Ngayon po, hindi po kami kabilang sa mga dapat pong imbitahan sa mga committee hearings, eh parating na po ang ating budget. So imagine niyo po, magkakaroon po tayo ng sitwasyon na kung saan ang budget po ng buong lungsod ay tatalakayin, pero isang panig lang po ang imbitado sa mga committee hearing. Hindi po tayo magkakaroon ng check and balances na sinigurado po sa ating konstitusyon. Yun lang naman po ang pinaglalaban namin dito.
Nakita ko lang po may pinipirman. Ano ba ito? Magpapalabas ba kayo ng parang manifesto to the council? Paano ba yun? Ano po yung <laughs> pinipirmahan kanina? And what does it indicate?
Yung pong pinipirmahan po yun, eh, verification po. Ibig sabihin po, kailangan po yun para po sa korte yung pinipirmahan namin.
Ah, okay. For the court po yun. Sige po, thank you po. Hingi na lang po sana ko kahit sa staff niyo, yung kompletong listahan niyo pong mga counselor. And at the same time, ano po yung mga posisyong inalis?
Ayun naman pala, paparating na yung budget, kaya hindi sila ini-include. Total, malapit na yung eleksyon, gastusan na naman. Ayan, baka kasi may masilip tong mga konsehal ni Yorme. Ayan, kaya hindi sila ini-include. At maganda rin yung ginawa ng konsehal ni Yorme dito. Ito sila Konsehal JTB, Konsehal Hison, Ibay, sila Konsehal Awisia, na nag-file na agad sila ng case sa Sa husgado para mahabol itong yung nangyayari dito sa Manila City Council. Kasi kapag nangyaring hindi sila gumawa ng aksyon, ang taong bayan ang sisisi sa kanila. Anong ginawa nila? Hindi nila ginampanan yung trabaho nila. Kaya maganda tong ginagawa nila ngayon para mapatigil itong ginagawang kabalastugan ng Konseho ng Maynila. Ayan, kampo ni Mayora Honey Lacuna. Ayan, thank you nga pala sa lahat ng sumusuporta at nagtsatsagang manood nitong ating content. Pagpasensya nyo na, bago lang tayo, nangangapa pa tayo at busy lang tayo sa trabaho. Pero sisikapin natin mapaglingkuran kayo at mabigyan kayo ng mga karapat dapat na impormasyon na kailangan nyo. So, tutukan nyo lang tong channel natin dahil marami pa akong inihahandang mga content at reaction video. Magkita-kita tayong muli. Bye-bye!